Ulan, tapos alam natin na mainit at talaga ngayon ay bukang bibig at saka ano, no, post ng post sa mga tao about heat index.
Init.
Sobra.
Ano.
Ay,
Oo,
So
danger, danger
danger
pakita nga natin, nasa
level.
levels.
danger levels daw, ano.
Oo.
So may mga lugar na parang dapat ay nag-iingat. Ibig po sabihin eh, ayan, ano-ano ba, Chiki, yung ilan?
Oo, Aparri sa Cagayan, Puerto Princesa sa Palawan, Aborlan, Palawan din po yan, Capiz at Iloilo City, yung sa Capiz sa Roxas pala, no? La Granja, La Carloya, Negros Occidental, and sa Northern Samar po sa Catarman. Again po, yung danger levels po ng heat index, 42 to 46 degrees. Feels like po yung heat index.
Alam mo yung Catarman, no, 45 heat ang heat
Oo.
Grabe 'no, kahapon.
index. Kahapon yan.
Oo.
Pero ngayon, na sinasabi today daw, Metro Manila will ano no, will experience yung talagang sobrang init din na pakiramdam or yung heat index natin ay medyo malala rin. So mga kapatid, I think ano, mukhang marami kayong dapat na gawin to prepare your ano no, your bodies sa matinding init na ito.
Mm.
Ano ba yung sinabi ng kasi beat the heat na yung tawag ng DOH dyan eh, no?
Oo.
Kasi apakahirap lalo na dun sa mga ano natin, yung mga traffic enforcer, kaya binibigyan na sila ng chance na makapag-break at makasilong kasi kailangang-kailangan.
Ano ba sinabi?
Isa yan dun sa mga bilin ng DOH. So kapag may nararamdaman na yung isang tao or bago nyo pa maramdaman yung sakit ng ulo, lumilim na po kayo, sumilong na kayo, wag na kayo doon sa direct heat ng sunlight kasi baka mauwi pa yan sa kung ano-anong sakit gaya po ng heat stroke.
Oo.
Nako, Mr.
Mm.
John Florencio, please makinig ka sa mga ano, sa mga payo ng DOH para hindi ka ma-heat stroke, ha. Sa panahon ng tag-init at saka ng ano nga, ng matataas na heat index na 'yan.
Mm.
Ano sabi, Chiki? Sorry, ikaw ang pinakamalapit kaya lagi kita sinasabihan.
Oo, oo. <laughs> Ayun mga kapatid, lalo na sa mga nakikinig sa atin sa radyo, no? Ilipat ang tao sa malamig o makulimlim na lugar na sinabi na nga ni Mase kanina. Tanggalin ang mga damit at dumadagdag ng init sa katawan.
Ay, di-discuss natin mamaya. Ha? Huwag ka muna
Oo,
Mm.
maghuhubad, John Florencio.
interesting. Oo.
Mamaya, may pag-uusapan tayo dyan.
<laughs> Oh, eto, na-mention natin to dati, maglagay ng cold compress sa kilikili, sa singit, sa leeg, at likod ng tao.
<laughs> Oh yeah, it helps.
Ito yung mga spots na
Correct.
Yeah.
pinakamainit na spot sa katawan.
True, true.
That's true. That's true.
Oo, at kung maaari, ibabad ang tao sa malamig na tubig. Oo, pero ayoko niyan.
Oo.
Keep
Not to
<laughs> Hydrate.
hydrated.
the point na kulubot-kulubot na, 'di baga?
Keep hydrated. Uminom ng maraming tubig.
<laughs>
O kaya yung mga ganyan, yung hindi masyadong super maraming kulay na drinks. Ano.
Oh, kasi pagka yung kape ng kape sa panahong 'to nakaka-dehydrate po
Yeah. Yeah.
Oo, alak!
yun. So ilimit natin.
<laughs>
Sasamahan ko kayo sa paglimit ng kape.
Oh,
Okay.
Mm.
eto, iwasang lumabas ng bahay pag tanghaling tapat. Kung may mga lakad o errands, gawin ang mga ito sa umaga o sa hapon. Hindi lang tanghaling tapat. Actually, 10 a.m. to 3 p.m. daw Pinaka-harmful.
Pero parang hindi na siya totoo ngayon.
Oo. Hindi na ba?
Kasi alam mo kanina, before 7 a.m., nandun ako sa Campo Crame, ang sakit na ng ulo namin sa sobrang init.
Hmm. Sobrang init.
Wala pang alas 7 ng umaga yun ha.
Oo. My God.
So syempre, mas matindi ng 10 o'clock, pero parang hindi mo na ma-spot yung difference.
Yeah.
My God, grabe, oo.
Ganong kainit. So ingat-ingat.
Okay.
Oo.
Yung iba nakikita ko, ito baka sabihin cosmetic to masyado. Unang-una, kailangan nyo ingatan din ang inyong skin by way of magsa-sunscreen kayo, sunblock.
Hmm. Sunblock, sunscreen.
Hindi dahil sa nagpapaganda kayo, kundi iwas din sa mga komplikasyon sa skin. Ano po.
Yes.
Tapos pangalawa, nakikita ko yung iba sabihin nila, ang mahal naman mag-Evian pa ako para mag-spray lang ng mukha ng water. Pwede pong tubig lang yon. Yung mga dati lalagyan ng mga alcohol na maliliit, pero <laughs> nilagyan ng tubig yon para
Hmm.
Spray,
<chuckles>
hydrated kayo.
spray.
Yes.
Hindi kayo agad-agad na yung tuyo na feeling, di ba?
Pero inom, inom ng tubig mas maganda galing sa loob, 'di ba?
Yeah. Correct.
Oh.
At saka, ito, kung susundin natin siya, <laughs> ewan ko, John, ha, makinig ka dito, ha.
Hindi ko alam kung kaya ko yan.
Oh.
Oh.
O, ito ha, ako na magko-quote sa kanya. <laughs> Okay?
<laughs>
Ito pong si Congresswoman Janette Garin, ano, nakita ko to sa politico.com kanina. Sabi niya, and we quote, lalo na po sa tag-init, wala lang mali siya ha. O, doktora po itong si Congressman Garin, ano, dating DOH secretary.
Oo.
Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog na, it's quite advisable na walang underwear pero nakapajama ka pa naman o naka-shorts man lang.
Eh, yung iba nga naked, mas okey daw.
Oo. Sa bahay naman
'Pag
Ah, sa bahay
pala.
natutulog na, oo.
naman.
Wait, wait, wait. Congressman Garin, ginagawa naman yan ng karamihan, no? Pero kasi nami-misinterpret ng iba sa social media, akala talaga, oh, ano, mag-braless tayo ngayon o kaya hindi ako mag-underwear o walang panbaba.
Oo.
Okay.